Guys, good morning. Ayan, so ngayon, yung ating background ay nasa CR po tayo kasi maglilinis po tayo guys dito sa CR na 10. Kaya, yeah, please keep on watching. So, ayan guys, as you can see, ayan. So, good morning nga ulit sa ating lahat. Ayan, katatapos ko lang naglinis sa buong bahay. So, dito tayo sa CR. Ayan. Yung mga nakikita nyo dyan, mga my guys, ano po yan? Yung pang-cleanser. Para matanggal po yung kanyang mga itim-itim dyan sa gilid-gilid. So, kukuskusin natin yan ng brush ngayon, mga my guys. Kasi parang ano na siya, marumi na siya talaga mga my guys. Ayan. Ayan. Marumi na siya talaga. Ito yung ginamit ko, mga my guys. Kagabi pa lang po ito mga my guys. So, nakababad na po ito. Ayan, binabad ko na siya. Actually, itong CR na ito mga my guys, itong bahay na ito, kaya ganito yung kanyang forma. Ayan, pakita ko sa inyo. Ganyan yung kanyang forma ngayon. Kasi nga matagal na ito. Yung mga videos, mga previous videos natin noon mga my guys, yon. Pag napanood ninyo yon, andoon po mga detalye ko dito sa loob ng bahay mga my guys. Sobra, ano na to ay, World War II pa lang to ng mga bahay dito na tinayo ng mga Amerikano. Kasi nandito tayo sa loob ng base, Philippine Navy Base. Ayan. Ayan siya mga my guys. Ganyan yung aking ginawa. Ayan, para matanggal yung ano guys, yung mga dumi-dumi dyan. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Ayan, dyan sa sulok-sulok na yan. Ayan. Nilagyan ko siya dyan talaga. Lahat yan, kagabi pa yan mga my guys. Bago ako natulog, pumasok muna ako dito at yeah, nilagyan ko na siya. Nakababad na. And even here, ayan. Ayan. Para, ano siya guys, para malinis yun, malinis talaga tingnan. Ayan. Ayan siya guys. So ayan, tatanggalin natin yan, lilinisan natin dito kasi marumi na talaga. Ayan. Hindi na to gumagana kasi sira na nga, matagal na. Ayan yung mga shampoo, yung kanilang mga ano dyan, yung mga pangangailangan nila dyan sa kanilang sarili. Ayan. So ito namang sabon dito, ito naman yung sa akin.
Ayan guys. So ito, as you can see, ito malaking rock na ito na bato. Pananggayan dito. Kasi sira ito. Ayan. Panangga yan. Ayan siya guys. Then ito, wag nating basain kasi mag-rounded ito. Mag-rounded siya. Makukurintihan tayo dito guys. Ayan. So, yeah, let's we start na mga my guys. Maglilinis na tayo. Kikita ba? Parang, ano yata tong camera natin? Ayan. Hindi tayo masyadong makita. Ayan. So, linisan natin guys yung ganito. Yan. Yan. Ganyan tayo maglinis guys. Ayan, tingnan nyo guys, nagkusang, nagbula. O, ayan. Ayan guys, nagbula lang siya guys. Hindi na natin yan nilagyan ng, ano, walang, ano na yan guys, walang sabon. Ayan. Walang sabon yan. Ayan. So, dito naman tayo sa baba niya guys, sa floor. Ayan, natatanggal na siya guys.
Ayan, dito tayo. Ayan guys, kuskusin natin to lahat para ano siya, para kasi ang purpose ng cleaner guys, pang paano talaga yan, pang paputi talaga sa floor ng ating sahig ng ating, yan. Tingnan nyo guys. Ganyan siya guys. Yan. Ayan. So, ganyan yung ating gawin. Ganito yung ating ano dito guys. Yan. Di na maka ano yung camera natin. Ayan. Ayan guys, tapos na dito na side. Dito na naman po tayo maglilinis. Ayan. So, ito yung buhay natin guys. Tagakuskus. Ayan. Shout out sa aking mga baguhan na subscribers.
Salin natin dito sa gilid-gilid dito guys. Ayan. So, tapos na. Tapos na siya guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Kahit hindi na kayo magsabon guys, hindi na kayo maggamit ng sabon, okay-okay po yung cleaner guys. Ayan. So magbabanlaw tayo. Babanlawan na natin yung ating camera. Yan. Mabango siya. Hindi siya ano. Kanya mga amoy-amoy guys, natanggal na yung kanya mga amoy-amoy. Napaka-super maganda po talaga yung cleaner na nabili namin mga my guys. Mabango siya. No need sabon na. Ayan. So nakakatipid pa guys. Hindi na kailangan nagagamit ka pa ng mga ano-anong klaseng sabon para sa CR. So, i-recommend ko sa inyo guys ito. Ayan, maganda po ito sa CR. Ayan. So, yan, tapusin ko na itong ating paglilinis dito sa loob guys. And please do subscribe to my channel, like and comment, and pakishare na din po. Thank you, thank you so much.
Alam nyo guys, sa ibang bansa guys, hindi na nila binabasa, lalo na sa United States, hindi na nila binabasa na ganito yung kanilang CR. So ang kanilang ginagawa, pinunas-punasan na lang. So tayo dito guys, hindi yan pwede na punas-punasan, talagang linisan natin yan mga my guys. So dito at saka sa Middle East, matindi sa Middle East kasi nga doon sa mga, dyan sa mga Arab country, kasi nga yung kanilang mga CR dyan ay malalaki. Tapos yung kanilang mga chemical, so, super tapang talaga, napaka-hard yung amoy ng kanilang mga chemicals sa kanilang mga ano, sa kanilang mga toilet or sa kanilang mga CR mga my guys. So kagaya noon, naranasan ko rin noon na naglinis sa CR ng amo ko sa Saudi Arabia. Doon ako nahilo ako guys, nahimatay ako kasi yung amoy ng pumasok sa aking ilong tapos pumunta sa aking dibdib. Kaya yon na ano ako doon, nahimatay ako doon. Buti na lang at nakalabas ako. Nilabas ko yung sarili ko sa CR, tapos doon ako nagpahinga sa labas talaga. Nahimatay ako eh, na kumbaga nalupaypay na ko ba pag sa Bisaya pa. So kaya ngayon, yung ating panglinis lang ay cleaner. So maganda po yung cleaner, mabango, may sabon na siya, 3-in-1 na siya mga my guys, at talagang nire-remove niya yung mga dirt sa ano ng tiles mga my guys. So yeah, to be continue na naman po tayo sa ating paglilinis mga my guys, kasi nga po itong CR na ito dapat malinis siya palagi. Ayan. Ayan, sa mga sulok-sulok ng ano guys, sasali na natin. Then after nito, magluluto naman po tayo ng for lunch mga my guys. So, remove natin to. Ayan. Ayan. So, malinis na siya. Mabango. Ayan. Ayan guys. So, Ayan. Mabango siya talaga. Ayan. Lagay natin mga. Ayan siya guys. So, yan. Sa nakikita ninyo yan, pakita ko sa inyo guys. So, ayan siya guys. Sa nakikita nyo, madilim yung tubig. Diba? Madilim siya. Ayan. Ayan. Ayan, maingay. Maingay yung ating tubig. Ganito siya guys, pag nililinis natin. Ayan. Ayan, so maputi na siya. Malinis na at mabango pa. Ayan. Kasi yung kanyang ano dito guys, yung kanyang lalabasan ng tubig from dito, dito na side, maliit lang. Maliit lang. Kaya ganyan siya. Tinutulak ko na lang palabas dito sa ano, dyan, para lalabas yung tubig dito. Ayan. So, ayan guys, tapos na tayo naglinis dito sa ating CR at ano naman po yung ating CR ngayon guys. Malinis, mabango, nang dahil sa ito, tulong niya nito mga may guys, mabango po ito. At nagdidepende na po yan guys kung ano yung ingredients na gusto ninyo. Mayroong kalamansi, madaming ingredients pagpipilian ninyo guys. So, recommend ko ito sa inyo mga my guys at para naman po ay masubukan ninyo dyan sa inyong mga CR. Ayan, kasi ito maganda po talaga yan mga my guys. So, tapos na tayo. No need sabon, no need everything. Kasi yung cleaner natin is 3 in 1 na yan mga my guys. Mabango. Ayan, malinis. Ayan, so fresh yung bango dito mga my guys. Hindi masangsang sa amoy. Hindi masangsang sa ilong, I mean. So, ngayon mga my guys, papakita ko sa inyo kasi tapos naman tayo na naglinis. Naka-prepare. Ayan.
Yeah, naka-prepare na yung ating lulutuin para sa lunch today mga my guys. Tinulang manok na naman po yung ating gagawin ngayon. So ngayon, magtitimpla ako ng coffee at magko-coffee na naman po ako. Ayan, so gaya ng dati mga my guys na samahan ninyo ako sa journey kong ito. Ayan, so hoping na makapagpa-GCash din po tayo. And pakishare na din po itong video na ito. If you like this video, please comment, subscribe, and like. Pakishare na din po. At yeah, thank you, thank you so much. Magkikita-kita po tayo by next video natin mga my guys. And yung ating live, araw-araw po yan mga my guys, yung ating live, every afternoon po yan or evening. Ayan, so nagdidepende po yan sa aking trabaho pag kailan ako matapos. Ayan, so thank you, thank you so much for watching guys, and stay safe everyone. Shout out Kalami Vlog, Amji Omindo, shout out po at sa aking mga baguhan na subscriber, shout out. Thank you, thank you for watching.